Hey, hey, sound check.
Ito pala yung ating apat na microphone mga idol, ano? Ito yung ating tatlong dynamic mic, ito naman yung ating pinaka wireless microphone. So itong ating uh, wireless receiver, ano yung isa. So dito siya naka-input sa ating channel one. So ito naman yung ating uh, tatlong dynamic microphone. So ang isa dito naka-input tayo sa kanyang X L R input, ano. Yung dalawa naman ay nasa P L or T S connection tayo. Ayan, puro line input po ang ginamit natin dyan. Uh, maliban lang dito sa ating uh, X L R, so sa X L R tayo nag-input. So ang ginamit naman natin ulit dito mga idol, ang isa nating um, V eight sound card, no, na gagawin nating uh, effects ng ating apat na microphone. So ang ginagamit natin dito mga idol na um, mixer ay seven channel. So yung sixteen seven gagamitin natin sa ating sound. Ang channel five gagamitin natin yung uh, return, no, yung gagaling sa ating effects na ginamit papunta rito sa input ng ating uh, mixer. So apat na natira ginamit natin sa ating uh, microphone input. So dun sa mga viewers natin na gusto gumamit ng maraming microphone, so halimbawa ang mixer nyo ay nasa twelve channel o sixteen, sixteen channel man, tapos mahina yung effects na ginagamit, ano, so pwede natin magagamit yung apat o higit pa na microphone sa isang V eight sound card. So shoutout pala, no, sa isang viewers natin na si Idol Jomar Bitonio Angob. So ito mga idol, ang gagawin natin ngayon ay apat na microphone ang gagamitin natin. So kung ang inyong mixer ay twelve channel o sixteen channel, pwede tayo gumamit ng mga twelve na microphone. Pwede natin ito padadaanin sa ating gawing effects, ano, katulad ng V eight sound card na gagawin nating sound effects sa ating microphone. So ganito lang gagawin natin connection mga idol, para lahat ng microphone na gagamitin natin ay mapapadaan natin sa ating V eight sound card. So kung nakikita nyo itong mga idol, ano, bawat channel natin dito ay mayroong uh, auxiliary volume, no, itong kulay blue. Pati rito sa pinaka main volume natin. So ang gagamitin natin ditong connection mga idol, para mapapagana natin lahat, lahat ng ating microphone, papadaan natin sa ating gagawing uh, effects, no, katulad ng V eight sound card. So ang unang video ginawa kasi natin mga idol, isang microphone lang ginamit natin. So maraming nagko-comment doon kung maraming microphones na gagamitin, ano, kung padaan pa ba lahat sa ating V eight sound card. So ganito lang gagawin natin mga idol. Gagamitin natin itong ating auxiliary, ano, ayan. So para mas malinaw at masundan, katulad nitong auxiliary ang ating gagamitin. So, so ang gagawin natin dito, yung auxiliary output. Ano tayo mag-output ng ating auxiliary papunta sa mic input ng ating V eight sound card. So kung mayroong dynamic mic input itong ating V eight sound card, ang gagamitin na lang natin ito, no? Parehong six point three five yan. Uh, tugma lang dito kung anong sukat nitong auxiliary natin, tugma sa ating dynamic mic. So dahil wala siyang dynamic mic, condenser mic ang mayroon tayo, kaya gumamit ako ng adapter na katulad nito, three point five na adapter, ano, to female na six point three five. Ayan. So, so ito ang ilalagay natin, no? Kaya gumamit tayo ng adapter. Mag-out tayo dito sa ating auxiliary. Ayan. So pagka-out na natin dito, isa-send ating V eight sound card. So ayan, naka-input na tayo. So ang gagawin naman natin ngayon, itong pinaka-headset natin, ano, o pinaka-monitor. Sa iba headset. Pero dito sa atin monitor, ano. Pero ang dalawa na to, pwede yan, ano, may output yan. Mag-output tayo. So ang output naman dito mga idol ay three point five. So three point five ang gagamitin natin dito. Ayan. So mag-output tayo dito sa kanyang monitor para ibalik sa ating, uh, mixer. Ang pinakadulo naman nito mga idol ay ayan, six point five, ano. Uh, ang nangyayari dito sa ating V eight, send and return, ano. So isa lang gagamitin natin dito, dito sa ating channel five. So channel five ang tinira ko na hindi lagyan ng microphone dahil sa ating, uh, return, no, mula sa ating V eight. So dito natin ilagay sa input. So ito idol, ano, uh, dual kasing nabili ko nito kaya hindi na natin to gagamitin. Isa lang ang kailangan natin dito sa ating, uh, channel five. So dahil ang ating V eight, uh, nagbalik dito sa ating channel five, ang pinaka-volume na nagagawin natin dito mga idol ay itong, uh, feeder na, no? Dahil ang feeder, ito na yung magsisend sa ating main output. So may naka-output na tayo dito, ano, may naka-connection na tayo dito sa ating main output papunta sa ating amplifier. So mga idol, no, auxiliary output sinend sa ating V eight, binalik naman ang ating V eight dito sa ating mixer, no? So itong channel five ang ginamit natin na return, ano? Ayan. So ang magiging volume natin ay feeder, da, na ay feeder na, ano, para sa main output na magbo-volume. Hindi tayo pwede mag auxiliary volume dito sa kanyang return dahil dito siya magsisend, ano? Kung anong pumapasok dito sa channel five, pag dito tayo nag-volume sa ating auxiliary, dito ibabato, no? Dito niya isesend sa ating auxiliary, pabalik ulit sa V eight. So kailangan nakababa ito yung ating return. So ang feeder natin mga idol ng volume, ito na yung magsisend sa main output natin papunta na sa ating amplifier. So ang auxiliary natin dito dapat nakababa kung saan yung return na mula sa, uh, V eight natin. Susunod naman natin gagawin mga idol, ang ating mga microphone input, no, dito sa channel one, two, three, and four. So ang magiging volume natin gagawin dito mga idol ay itong auxiliary. Ayan. Dito tayo magbo-volume para, uh, dumaan sa V eight natin ang ating, uh, mga microphone dahil ang ating V eight nasa auxiliary out, ano? Nasa auxiliary connection siya. So pag ang ginawa nyo naman mga idol, dito tayo nag-volume, hindi na po dadaan sa ating V eight, magda-direct na sa sa main output. Hindi nagaganda yung ating microphone. So dapat nakababa itong fader natin kung saan yung ating mga microphone input ay nandyan sa channel na yan, ano. So ang tanging gagawin lang natin na volume dito, kung ang itong auxiliary na apat, ano, auxiliary one, two, three, and four. So ang pinaka main volume dapat nakaangat din yan para lumabas itong apat na to pag naka-volume. So pag binaba natin yan, kahit naka-volume itong apat na to, hindi lalabas ang signal dito sa ating auxiliary kasi naka-kontrolado ng ating main auxiliary itong out dito sa ating V eight. So ito lang idol ang gagawin natin, ano. Ang tanging bubulyuman natin dito, pwede tayo mag main volume dito. Kung gusto nyo, kontrolin na lang yung bawat microphone na gagamitin nyo. Pero kung gusto nyo i-off lahat yung microphone, sa main volume na kayo magbaba para lahat ng microphone kahit nakaangat dyan, walang signal na papasok. So ito, ang channel six and seven, uh, tinira natin yan para sa ating music. So kung halimbawa, kung naggagamit tayo ng music, dito na tayo mag-input sa six and seven, yung line na yan. So magiging volume naman dito, ito lang din, ano. Huwag natin i-volume itong uh, auxiliary kasi dito siya babalik. So pinaka-volume, dapat naka-maintain yan, ano, para music o microphone meron tayong uh, signal. So dito naman mga idol, sa mga F-send, no, pwede natin to itaas kung saan yung ating microphone, ano, na naka-input. So katulad nito, one, two, three, four, channel four. So ang channel five natin, pwede din natin iangat yan dahil sa microphone lang din natin ginamit yan. So pwede naman natin siya baba kasi okay na rin yung labas niyan kahit nakababa ito. So ang pinaka main F-send naman natin, iangat naman natin yan, pwede din siya ibaba natin. So katulad nito, ang ating repeat at saka delay, pwede naman natin na hindi i-pull o i-three port lang natin. Lalo pag ang setup ng ating sound mga idol nasa indoor, ano, so magbabago yan. So kung anong setup po rito, pag pinasok natin sa loob to, nakulog na siya, so magbabago ang ating setup dyan. So nasa inyo na po yan, uh, kung taasan nyo o babaan. Ito na rin pala dito idol sa ating uh, V eight. Report ko na lang ang echo natin. Ayan, pati yung ating mic, ginawa ko na lang din three port. So ang pinaka-base natin dito, katulad nito, ayan, naka three port lang din siya, naka triple siya. So ang dapat, ang monitor natin dito, naka-full yan para maganda ang, ang balik niya sa ating mixer, ano. So dito na lang tayo magko-control itong channel five. Ay, pwede natin to i-control na lang. So pinaka-F-send ng ating channel five, nakababa. Ang pinaka six seven, yung sa music natin, nakababa. So ang pinaka uh, main natin, itaas natin yan para yung sa microphone natin, ayan, power on na natin yung ating um, V eight, no.
Ayan, so na-power on na natin para.
So ngayon mga idol, ito try natin itong ating channel four na connection ano. So itong ating microphone dito na gagamitin, itong channel four. So ibo-volume natin itong ating uh, auxiliary ano. So dahil naka-volume naman itong ating galing sa V eight, no? Dito siya naka-line input sa ating channel five. Naka-volume naman siya. At saka yung ating auxiliary dito naka-volume na rin ano. Ayan, so dagdagan pa natin. So volume natin to para papasok yung ating mic. Hey, sound check. Hey, sound, sound check. So ito mga idol ano, i-try din natin tong channel three natin, no, na microphone. So iangat din natin tong ating auxiliary. So ito naman yung ating channel three, no, na microphone. Check, hello. Hello, sound check, check, mic testing. So ayan mga idol ano, naka ano yung ating channel three. So channel two naman tayo. Ito, ito naman yung ating channel two na microphone ano. Yan. So i-power on na rin natin. So ayan oh. Hey, sound check, check, hello. Sound testing, mic testing, channel two, channel two. Channel two, mic testing. So itong ating channel one mga idol, itong ating wireless microphone ano. Ayan. Ito naman yung ating ayan, wireless receiver ano. So volume lang din ang mayroon ito, wala siyang echo. So padadaanin lang din natin sa, sa ating uh, effects no. Ayan, V eight sound card. So i-try din natin ito kung okay rin ba ang ating wireless microphone. So auxiliary ulit tayo mag-volume mga idol ano. Iyon natin tong ating uh, mic. So auxiliary lang din tayo mag-volume. Ayan. So ayan, konektado na siya. Hey, channel one, check, channel. So ipapakita din natin dito mga idol na pag nagsasalita tayo sa ating microphone, itong ating V eight sound card. Ayan, so may light po yan, no? May light indicator yan siya. Check, hello, hello sound check, mic testing, testing. Hey, sound. Ayan. So channel one ang ating wireless microphone na ginamit dito. So ayan no, nakavolume ang ating mga auxiliary. So dandahan lang natin ano para hindi tayo mag-feedback. So ayan lang mga idol ito.
Uh, pag binaba natin to, itong ating F-send, wala na rin tayong signal na masasagap sa ating microphone.
Mic testing,
channel one, mic testing. So ayan mga idol, no? Hey, hey. Walang lumalabas na signal sa ating main auxiliary. So dapat talaga nakaangat yan.
Hey, hey, sound, check, testing, testing, channel one, channel one,
channel one. So ayan, no? Uh, dalawang volume na gagamitin natin talaga, no?
So ayan, check, hey, sound, check.
So ito mga idol, ano, uh, katulad ng sinabi ko kanina na dapat pag nasa mic input tayo, dahil yung ating uh, ginawang effects ay nasa auxiliary, dapat sa auxiliary ang ating volume. So pag ginawa natin na dito tayo nag-volume sa kanyang feeder, ano, hindi dadaan sa ating effects, no, katulad nito. Check natin, no, ang ating channel one. Hey, check, hey, hey, hello, hello. So ayan mga idol, ano, walang effects, no, talagang mahina yung kanyang uh, sagap. Pero pag dito tayo sa uh, ayan, no, binaba natin muna o pwede natin siya itaas. Pero pag dito tayo sa auxiliary, hey, hey, sound check, check, hey, check. Oh, di ba mga idol, mas okay talaga na auxiliary. Kung anong connection natin, dapat doon tayo mag-volume. Kasi itong feeder na to, direct na sa ating main volume, hindi siya dadaan sa ating auxiliary.